Damdaming Makabayan.
Noong panahon ni Ferdinand Marcos Sr., pinirma niya ang Presidential Decree 1487, nagtatatag ng opisina ng Tanod Bayan. Ang ganda nga naman, isang graft buster nakakaso sa mga tiwali sa gobyerno. Ang trabaho po niya, imbestigahan ang anumang kaso ng katiwalian ng mga opisyal ng gobyerno. Independent body raw ito. Ayon po sa Presidential Decree, meron pong termino ng 7 taon. Yun lang, merong sabit. Ang Pangulo pala may kapangyarihan na palitan ang Tanod Bayan kung sa tingin ng Pangulo ay guilty siya ng neglect of duty or misconduct. So hindi pala siya independent sa Pangulo.
Kung ba isipin na pag hindi nagnakaw ng ganito kalaking mga salapi, eh baka mayaman na ho ang Pilipinas?
Definitely. Kasi ang infrastructure program, infrastructure projects, investment yan eh. Para makagalaw yung mga goods and services, di ba? Meron tayong mga highways, meron tayong tapos kung maayos ang pagkagawa ng mga flood control projects, hindi masisira, hindi masasalanta, hindi tayo gagastos para sa rehabilitation. Di ba? Tapos kung tama yung paggamit sa mga livelihood programs, asan sa Pilipinas, bakit tayo nangungutang? Para mag-invest. Hindi yung mangungutang ka, mananakaw, bayad tayo ng bayad ng utang, lubog tayo sa utang, walang return on investment.
Naghain nga ng patong-patong na tax evasion complaints ang BIR dito sa Department of Justice laban sa mag-asawang kontratistang Curlee at Sarah Discaya. Ayon sa Bureau of Internal Revenue, para ito sa halos 7.2 billion pesos na tax liabilities na mag-asawa mula 2018 hanggang 2021.
Sir, good morning.
Ay, morning. Andiyan na si General Salinda?
Yes, sir. Ay, wala pa si General. Si Sir Star lang.
Is it good?
Sir, pwede kami mag-sound check ngayon?
Ano pa? Pwede pa yun.
Walang-wala, di ba?
Ano pa?
Iisa lang ang sinabi ni Senator Villar sa media. Organic si former Bulacan District Engineer Henry Alcantara sa DPWH. Nagsilbing opisyal ng ahensya si Alcantara sa ilalim ni Villar na siya ring nagtalaga kay former Undersecretary Roberto Bernardo, isa ring matunog na pangalan sa gitna ng investigasyon ngayon. Sa unang pagtestigo ni Senator Mark Villar sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, nanindigan ng dating DPWH Secretary na wala siyang kinalaman sa mga kontrata na nahawakan ng kanyang pinsan na si former Las Piñas Councilor Carlo Aguilar sa INE Construction. Sa ulat ng Bilyonaryo News Channel, nakalista si Aguilar bilang Authorized Managing Officer ng INE noong 2024. Under investigation na rin ang mga Villar ngayon matapos kumpirmahin ng DOJ na sisilipin nila ang koneksyon ng pamilya sa usapin ng flood control projects.
He didn't deny he was the cousin of the senator, but at the same time, he said that If there's any contract, it happened after his term.
There were no insertions?
Amendment sa pinapanukala ng mga miyembro ng Senado, amendment sa pinapanukala ng mga miyembro ng Kongreso. Si Congressman Puno hindi sa bahagi nga ng Kongreso pa ng panahon yon, kaya hindi ko alam kung saan siya nanggagaling.
Sa reaction lang na may anim na senador pa na ma-implicate sa testimony ni Hernandez kahapon.
Narinig ko rin yun kahapon, pero hindi pa naman yata nababanggit o nabanggit na ba kung sino. Hindi ko pa naririnig kung sino yung anim. O kasama na yung tatlo.
Mapatalsik si Marcos noong 1986, binuo na ang Office of the Ombudsman noong 1987 under the Constitution. Para protektahan ang kanyang independence, ang Ombudsman po ay maaari lamang tanggalin sa pamamagitan ng impeachment ng Kongreso at ng Senado. Ang trabaho niya, imbestigahan ang mga kawani ng gobyerno at i-prosecute ito sa Sandiganbayan, lalo na po yung mga kaso ng graft and corruption at plunder. May kapangyarihan din po ito na utusan ang mga kawani ng ahensya na magbigay ng mga dokumento o kontrata. At maaari nitong simulan ang recovery ng mga ill-gotten wealth. At eto pa, ang Ombudsman may kapangyarihan mag-issue ng preventive suspension para sa mga kasong hindi pa tapos, para hindi makialam sa kaso ang mga nasasakdal. Sa mga administrative cases naman, maaari po itong mag-utos ng outright dismissal sa mga opisyal. Isang kontrobersyal na kaso, ang utos ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na i-dismiss noong 2016 si Senator Joel Villanueva dahil po sa kaso ng pork barrel scam noong 2009. Hindi po ito pinatupad ng Senado dahil ang argumento ng Senado, wala raw kapangyarihan ng Ombudsman sa mga miyembro ng Kongreso at Senado at sa mga miyembro ng Hudikatura at yung mga impeachable officers.
May mauna talaga, pero sasabay lahat. Pag isa lang nag-resign, walang mangyayari. Di ba? Ang sinasabi ko, mag-sacrifice tayo, hindi mag-suicide. Gusto nila, ako lang mag-isa. No problem, yun ang gusto nyo. Pero it will not solve the problem. The problem will have new hope if we do it all as a group. Kung gusto nyo mauna ako, basta't may assurance akong susunod kayo. Di ba?
Sen, tingin niyo po, pag pinangunahan niyo po, walang susunod sa inyo?
Tingin ko, sa ngayon lang, kahit sinong mauna, baka nga hindi eh. Suntok sa buwan naman tong proposal na to.
Kaso ang mga nasasakdal. Sa mga administrative cases naman, maaari po itong mag-utos ng outright dismissal sa mga opisyal. Isang kontrobersyal na kaso, ang utos ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na i-dismiss noong 2016 si Senator Joel Villanueva dahil po sa kaso ng pork barrel scam noong 2009. Hindi po ito pinatupad ng Senado dahil ang argumento ng Senado, wala raw kapangyarihan ng Ombudsman sa mga miyembro ng Kongreso at Senado at sa mga miyembro ng Hudikatura at yung mga impeachable officers. Kung gayon, eh bakit nagsususpetsa na may kinalaman ang appointment ni Justice Secretary Remulla bilang bagong ombudsman sa posibleng bagong impeachment case laban kay VP Sara Duterte?
Ito po kasi, as a general rule, pwede pang imbestigahan ng ombudsman ang isang impeachable officer.
Ombudsman is critical here because the impeachment is practically dead. But the ombudsman has the power <clears throat> to get the bank account records of every government official. The ombudsman can ask the bank records of Vice President Sara, of Duterte, the Duterte family. So that's the other avenue.
For accountability.
Yes, for accountability. And that's the reason why Remulla is there.
So you're optimistic Remulla has a good chance?
He has the best chance.
Oh, very good chance.
According to our political number one political analyst in the country.
Two good chance.
Bakit nagsususpetsa na may kinalaman ang appointment ni Justice Secretary Remulla bilang bagong ombudsman sa posibleng bagong impeachment case laban kay VP Sara Duterte? Ito po kasi, as a general rule, pwede pang imbestigahan ng ombudsman ang isang impeachable officer.
Aron sa pagpaila nga kita mga matinud-anon nga katawhan sa Dios. Dili nato ihilom kining walay hinungdan nga pagdumala sa mga nangalagad kunuhay nining atong katilingban karon. Kay bisan ang atong Ginoong Hesukristo nagsaway sa mga publikano, sa mga anaa sa gahom, sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga Pariseo, nga diin maayo lamang mulitok sa mga balaod sa Dios apan wala nagpadayag sa tinuod nga pagkinabuhi sa balaod sa Dios.
Halimbawa, itong matalinong tao na to. Itong si Maximo Denvert. Amendment yon, hindi insertion. Bobo. Bakit? DDS ka ba? <laughs> Ba't ganyan ka magsalita?
Damdaming Makabayan.